Tayo guys. Tignan natin kung ano yung pang dinner ngayon. Hanapin natin doon. Tignan natin yung mga dinners nila. Halika. Mamili, mamili lang tayo dito kung ano ang gusto natin kainin. Eat all you can. Ay, sorry. <laughs> Uh, pili-pili lang po. As long as kaya mong kainin lahat. Laki ng isda. Tapos lulutuin ito, shrimps. Ito ang for dinner. Dinner for the day. Oh, Madam Batol.
Tsaka, oo, tsaka nanay mo.
Oh, andyan sila.
Doon sila kumain sa kinainan namin.
Ito talaga ang targetin natin kainin. Namimiss namin kainin.
Noong siya.
Anong kainin namin?
Lagay ko muna da.
Ah, sige, sige, lagay mo. Hello guys. Eh, ang mga pagkain dito, libre pili lang po. Ang malalaking mga isda, fresh. At dito rin, hindi mo na alam kung anong piliin mong ulam. Ito naman, mga vegetable salad, mga fruits, sweet. Ito ang makikita mong pagkain, eat all you can. Eat all you can dito, mga sweet. Ah, may taho, ano din pala dito. Sweet. Tinapay.
You want sweets?
I tell, I tell you, I tell, I tell you why my eyes are blue.
What? Eh, yes.
Because of red.
It's not like that, Abdallah. You want this?
If it was blue eye, if it was blue eyes,
Uh, eat all you can po dito. Kainin ninyo lahat ng gusto ninyong kainin. As long as you can. Oh. Mga donut. Right sauce. Ah, dito po yung kids section para po lahat sa mga kids na ano. Dito po din ang pang-adult.
شيل هنا على السايد، شربوا مع السايد.
Di po ang kitchen, coffee, decoration. Hi, kabayan. Ganda ng mga decoration nila. Salad. Kababayan natin nagtatrabaho dito po sa hotel na Sharm El Sheikh. Um, Rixos Sharm El Sheikh. Ah. Sa second floor, ito ang pagkain. Pizza, kape, coffee. I-video natin tong nag, ba, ano, ng violin.
Hello guys, andito na naman tayo sa restaurant pang last night namin ngayon. Last day, last night na kakain dito, last day. Uh, bukas uwi na kami sa Lebanon, back to Lebanon. Sushi. Sa mga gustong kumain din ng sushi, nagkakaubusan na kasi alos alas nuwebe na. Ay guys, pagawa tayo ng ham. Ang sa akin, ang gusto ko ham with uh, ham meat pork yata to. Not, hindi fish, hindi salmon. Yung mga porridge. Wala yung favorito kong porridge. Favorite kong porridge. Kumakain na yung kasama ko doon. Ayun na ilalagay. Hanapin yung natin yung saan niya mamula yung sounds. Tapos na pala. Bye, Egypt. See you again next year. Ng restaurant, dito rin po makikita mo pang grade lahat po dito.